Hello po, magandang hapon po. At ayan, kasama ko po yung Four Marias.
Aparm.
Nagpapasama po kasi sila doon sa...
Pablo.
Kay Pao!
Saan bang lugar po tayo pupunta?
Robinson kay Pao!
Ayan. <laughs> Excited po sila. At si nanay po na dyan sa bahay, busy po siya. Ayan.
Excited po kami.
Gusto daw makita yung kanilang
No.
Amo.
iniidolo. Ayan. <laughs> Ano ba iniidolo ni Ninita?
Puro sigaw maririnig niyo sa akin.
Ah.
Ano iniidolo mo?
Si Pablo.
Idol.
Pablo?
Kala ko kay Josh ka.
Si Josh.
Ah, itong isa.
Si Justin.
Yan. Ah, itong isa.
Pablo!
Itong isa.
Stel.
Ah, ako si
Tsaka kay Ken!
Pablo.
ano? Si
SB10 na naman yan.
SB22. Ah, ayan.
Dito, hindi ito.
<laughs> Hindi kaya sarado na yon?
Hindi ako mapakali.
Hindi pa. Hindi po.
Huwag na tayo tumuloy. Iba na natin puntahan.
Ah! Eh?
Ayan, gusto-gusto talaga na pumunta.
5-4 pa mas si Pao eh. Malapit na mag-5.
At samahan natin kahit mag-ikot-ikot lang doon.
O, ikot-ikot!
Wala naman ticket kayo eh.
Pwede kahit may mamanood.
Paano makakapanood?
Tatay, late na tayo. <laughs>
<laughs> Dito na lang kaya tayo. O, sige.
Ah, ayoko.
Ayan. <laughs> Ayan. Si Ninita, dala rin cellphone? Okay lang. O, sige, ingatan niyo yung cellphone ninyo ha.
Oo, bibidyo ko. Puro sigaw marinig niyo sa
Ingatan.
Tatay, sabi ni
akin.
Maraming tao doon ngayon doon.
Grandpa, pupunta ba kayo sa Pablo? Sabi ko, opo.
Ah.
<laughs> Walang update.
<laughs> Bakit?
Dapat ko po si Grand.
Bakit alam niya na nandiyan sa Robinson ngayon?
Hindi po. Ay, alam po niya eh.
Oo, siyempre nakasubaybay siguro si Sir Romel.
Pupunta si ano.
Ayan, shoutout po kay Sir Romel dyan po sa Los Angeles.
Shout out po kay Shout out po si Grandpa.
Ayan.
Ingat po kayo palagi.
Wow, ay si Ninita. Hindi naman ay si Ninita, no? Sana laging ganyan. O, tara na.
Ay,
Ayan.
Bye-bye.
Robinson.
Ayan po!
Hello!
Hello! Hello everyone!
Pupunta kami kay Pao. See you sa mga 18.
Pupunta po kami kay Pao!
Makita si Pao. See you mga 18.
Hi mga 18, di nakagaya namin na adik na adik.
See you mga 18. Pupunta na kami dyan.
Hala, yung photocard ko nasa bulsa ko.
Makikita nyo kami mamaya dyan.
Patay, patay kung na ano yan.
Oh, babe, baka mapilit. Babe.
Hala, yung photocard ko.
Ilang yan?
Yay!
Ipapaano namin, papa, autograph.
Papapirmahan namin. Hindi papirmahan.
Autograph namin kay Pao.
Ayan, mapipirmahan kayo.
Anong masasabi mo, Ninita?
Ba't ako walang dala? Ewan ko sa'yo.
Ewan ko sa'yo!
Wala ako dala.
<laughs> Wala ako dala.
Ito yung ano ko.
Di ba sabi kanina magdala ng ano, photocard daw? Sabi namin kanina hindi naman kayo nagdala.
Pili ka dito.
Pirma, magaling sana ako makasingit kayo doon.
Oo, vlog natin kay ano, Pao.
Guys, magandang araw po sa ating lahat po.
Ito sa akin yan.
Kami po ngayon ay pupunta po kami ano, inano po
Paano ako?
Paano?
Asa?
Kukuhain mo na?
inaya po kasi namin si tatay na pupunta po Robinson po kasi doon po
Hindi.
Autograph mo na?
yung mga idol po namin.
Wala, kukuhain mo eh.
Wow, idol nila.
Pero, opo.
Ito po.
Gusto mo yung Dunkin ni Pao?
Yung mga bias po namin, doon po yun sila.
Ako na.
Pwede ba to? Dunkin ni Pao?
Pero isa lang po yung pupunta po doon, si Pao lang po yung ano ni, nung idol ni
Oo, basta at least si Pawi naman yan eh. Yung pogi-pogi.
Guys, pwede po ba ito?
Nea.
Papaano ko kay Pao?
Ay,
Dunkin ni Pao.
Papa-autograph.
mga ano po.
Sige, sige. Tanong mo lang yung plastic mamaya.
Pero mas happy po kami pag ito po sila, pag sila po lahat yung pupunta doon. Kaso lang isa lang po kasi ano, solo po niya po.
Hindi po kami nakaano, no.
Kasi hindi po kami nakapunta po pag sila po yung mga pagtatag po yung ano nila, hindi po kami makapunta kasi malayo po kasi.
At least, ito ba paano ko? Lalo na sa October 26, di ba?
Kaya nagpapasalamat nga din po kasi malapit lang po dito sa amin.
Yung Dunkin. Ah!
Kaya ayan po, inano po namin si tatay.
Kahit si Paula, kahit bias ko lang.
<laughs> Walang kaalam-alam si tatay, tapos inaya po namin.
Cellphone ko.
Ang masama, baka hindi na tayo aabot doon.
Abot yan.
Abot naman. Ay, sana hindi.
Wala, 4:42 na.
Ay, abot sana.
Yung traffic eh.
Dami ng tao doon. Nakikita ko sa Robinson na post eh.
Dami po, nakikita po namin sa mga Robinson po yung mga post po nila.
Ay wala na.
Ang dami pong tao.
Sarado na yun. Baka sinarado na
Hala,
Hindi yan.
Robinson.
hindi po isasara yung Robinson.
Aba, ay wala na eh.
Hindi po maaari isasara nila.
Hindi mo maaari.
Late na eh.
<laughs> Hindi po maaaring isasara po nila kasi iba po kasi pag isasaray.
Ano?
May nagbibili naman po doon eh.
Ingatan mo. Ha?
May nagbibili. Yung mga hindi nila alam na may ano.
Wala po kaming tarpaulin ni Pao. Kahit pag ganun lang namin. Wala kami.
Ito na lang po.
Ito lang na lang igaganyan namin, Pao!
Pa!
Kaya ano ko yung ano niya sa McDo. Kahit picture, ganyan.
Excited, excited yung mga bata oh.
Excited po kami, guys.
Excited yun sila.
Iganto nyo.
Excited po kami.
Sana.
Pati mga cover po, ay mga ano, pati mga wallpaper po namin, ano, mga picture po nila.
Ganito po kami ka-support sa mga ano namin. Opo, ganyan. Oh. Kami, papunta na po kami doon kasi.
See you later. Mamaya.
Opo.
Bye-bye.
Bye!
Ayan po at <laughs> ay, paano yan traffic? Hindi tayo makakarating.
Eh?
Ayan oh, traffic po oh.
Wala yung stoplight.
<laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan.
Di po, sisingit na lang po tayo.
Ayan, traffic. Paano ko tayo makakarating sa Robinson?
May stoplight kasi.
Ayan.
Wala, magpa-5 na.
Wala na, wala na. Magpa-5 na, ayun oh.
Wala na, hindi na kayo aabot. Mag-uuwi na yun. Yay! Uwi na!
Baka 6 matapos yun na o 7.
Ayun sila, oh. Talagang excited sila makita yung iniidolo nila si...
Ah, wow. Mais ko pa naman.
Sino ang pangalan? Si Pau?
Pablo.
Pablo.
Pau-pawag namin.
Pablo daw. Ayan. Makita ko rin.
Sa June. Ay, kami sa June.
Makita ko kaya si Pablo na yun.
Makita mo yung tatay!
Oh, pogi-pogi dun. Baka ano masabi mo kay ano, kay Pablo, pogi yung personal.
Mamaya! Sigaw ka, tatay!
Wow!
Pablo, ang pogi mo!
Fanboy. <laughs> Fanboy. Dami fanboy ng SB.
Ayan. Ayun, malayo pa po yung Robinson.
Ah.
Ayun na yung ulo!
Ay, ulo.
May magano tayo dito.
Saan ba dyan?
Nagpa-sound tayo kay konti. Ala!
Dyan ba sa Galleria?
Ayan na po, Robinson na.
Dyan ba na yan sa Galleria South?
Oo.
Yun!
Ganun yung sound. Ay. Pero grabe kayong makatingin. B5 na lalabas si Pau dyan.
Chu, pati mga ano dito, puno.
Diyos ko, Pau.
Ikot na po kami ng ikot dito sa parkingan. Wala kaming maparkingan. Ay, naka.
Hala! Nauna pa to si Uncle.
Wala na. Wala na.
Saan tayo ba parking?
Oh, wala na. Dito na lang tayo.
Ah, man ho.
Antayin ako, antayin. Antayin.
Hoy, yung cellphone ninyo malaglag dyan, ha? Ayan, yung statue, hindi po nila makita.
Uy, ano sasayaw, tatay?
Wala na.
Ayan na po, sa'yo naka-green. Naka-green. Meron pa yan.
Ayan po yung mga kay Pablo. Maliit eh. Ayan, kasama itong apat sa akin. Nakita rin nila kaya lang, ang daming tao po.
Dito sana tayo kung may ticket tayo, tatay. Kitang-kita natin si Pao.
Ano na? Okay lang guys. Kaya lang namin kanina.
Ayun, at least nakita naman ninyo ah. Ayun oh, ayun ba yun?
First and first try! First try si Paul.
Daming tao kanina.
Late tayo dumating kanina eh.
Huwag kayo mag-iwa-hiwalay ha, hala. One. One. O, three, three, one. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Isa daw, isa.
Sino? Ha? Buhan kayo agad kanina. Kaya naman itong apat na ito. Alam mo, pagpasok pa lang namin doon po sa gate, sa entrance, nagtakbuhan na. <laughs> Ay, sino pa yung wala doon? Si Pablo ba lang na doon?
Mga dancer lang pa.
Adi pati ako, ikaw Ninita, sino sa'yo Ninita? Pablo din? Kagulo sila. Ayun, ang dami po nanood ngayon doon sa ano na yan.
Doon tayo. Wag na dito na.
Ayan, grabe po, pati ako napasama sa naging fans ni Pablo ah. Naman dito Quatro Marias na ito. No? Pati ako napasama sa inyo ah. Hindi naman ako fans ni Pablo eh.
Ito na yung sign mo.
Ha?
Yan na yung sign mo pag ano ka.
Ayan oh. Pati ako napasama sa dito sa Quatro Marias. Ayan.
Hindi tayo nagpaano ng PC. Sayang.
Sana? Doon yun, yung sakayan kanina doon. Yung nakita ninyo doon, sasakay yun. Oh, ayan, nakauwi na si Pablo. <laughs>
Hindi talaga natin nakita ng mukha ni Pao. Nakakabitin talaga. Nakakalungkot. Ang bilis umuwi ni ano Pao.
So, hello po, ma. Magandang gabi po. Naghahanap po kami ng kakainan. Eh, namimili sila doon sa baba. Dami rin ng tao kasi.
Ang dami din, naghahanap din kami.
Kakain po kayo. Tara, kain tayo. Saan po kayo gustong kumain?
Dami ng mga tao.
Ay, hindi na si Mama. Ayan po si Mama. Ano pangalan niyo, Ma'am?
Ah, Ate Pe.
Pepe. Kayo.
Shout out sa family.
Marami nakakilala kayo dito. Mga Russell. Sige po. Gusto, sama po kayo kakain. Sige po. Bye-bye. Ayan. At naghahanap din sila ng pagkain. Ang dami talaga nakakakilala sa inyo. Tayo, dito tayo, doon tayo sa kabila, din tayo. Kumuha na si Ninita, guys. 2, 3. Wala. Salamat po. Amen. Okay.
Ay, anong ano?
Ano, kamusta yung ano nyo kanina, yung panonood?
Paos na.
Paos na tapaos daw sila kasi sigaw. Ikaw, Russell.
Hindi nga po ako nakapag-video eh. Doon na ako nakapokus sa katitingin sa kasisigaw.
Sigaw na sigaw si Maylin.
Kaya takot napunta natin.
Ang ingay.
Naiyak na ako kanina.
Ako nga rin, naiyak na nga nung kanina eh. Puro ba man malaki ka?
Kasi kami, wala kami maano, wala kami mapultuhan.
Si Ninita, hindi. Tahimik lang si Ninita.
Napapiyok pa rin kaya ate.
Nasigaw ka rin?
Napiyok nga tatay. Napiyok yan eh. Yung buta na ako lang.
Masaya.
Ako na siyang buta tapos na ako sa buta pa.
Ayan.
Gusto ko yung kanya. Pinakanilig sa kanyang babae.
Ayan, pagkatapos nga po namin manood sila, ayan, dumiretso naman dito, mag-grocery naman.
Goal naman.
Maliit lang naman, tapos di kami malaki na yan, pero hindi na tayo mabili.
Ano ba po yung pinag-uusapan ninyo?
Na po. Oh, ano, kamusta? Nasiyahan ba kayo kanina kay na Paulo? Oh, Pablo, okay na. Pasok na, May.
Ako lang mag-isa.
Oh. 6.
Yun, ako na.
Oh, alam na ninyo ang kwento to.
Saan po kayo?
<laughs> Ayan.
4, 6.
Ba't hindi ka nahihilo?
Hindi po.
Oh, ayan. Number 6. Oh, ayan na.
Kaya po.
Labas na. Baka sumara yan. Maiwan ka, bilis. Handa. Ayan, nag-enjoy ba yung Quatro Marias?
Yes!
Wow, bakit?
Kaso bitin.
Isa na lang po yung naabutan namin.
Isa lang napakinggan namin.
Ha?
Isa lang napakinggan namin kanta kay Pao.
Isa na, pakinggan ninyo yung kanta.
Yung Micha ba yun?
Late na po kami.
Micha.
Eh, kasi, bakit kayo nahuli?
Kasi po yung elevator mabagal.
Wala pong parking.
So, ayun yung butata.
<laughs>
Bibit ko ba yung butata niya?
Wala kasing parking, puno-puno po yung parkingan. <laughs>
Butata.
Sana nung ano pa lang, nung 3 pa lang dito na tayo.
Dapat kasi tayo, maaga tayo dyan.
Dapat pala mga 3, no?
Dapat 3:30, umalis na tayo.
Nakalagay kasi doon, 4 p.m. hanggang 5 ang simula.
Para mahaba-haba sana yung panonood ninyo eh.
Kaklase ko, naabutan pa.
Oh. Eh, ang tagal ninyo eh.
Sa susunod.
Si Maylin, ang tagal pa magsuot ng sapatos.
Sana sa dito si Stell naman.
Oo.
Ano ko, maglagay ko sa, akala ko nilagay ko ng isang sapatos.
Tapos dala-dala pa yung sapatos paglabas.
Dalawa-dalawa sapatos.
Bit-bit ko pala paglabas yung isa.
<laughs> Sira.
Tayo.
Ikaw, Russell, kamusta?
Okay lang.
Oh, nag-enjoy ka rin? Wow, parang na...
Pero bitin po eh.
Ha?
Bitin din.
Abitin din. Para sigaw mo kanina.
Ako parang may...
Si Ninita, hindi nasigaw si Ninita.
Sigaw po ako eh.
Ha?
Alam mo, nakailang ano kami takbo. Makakahato ng pwesto.
Ako nga rin, oh, nang ano lang ako nang sisingit ako.
Akala ko mahihiwalay tayo.
Paikot-ikot kami. Naiyak na ako doon.
Tatay, ako na.
Hinahanap ko kayo, nagtakbuhan kayo, hindi ko na kayo nakita.
Mama sana.
Kakahato yung
Daming
Naiyak na
pwesto.
tao pagka ganun, dapat
ako.
Ikaw ba, wala ba? Hindi kita makita.
papaalam ninyo ako. Mahirap din tong kasama ka lang po, iniwan bigla ako. Nung paglabas, pagpasok sa entrance, nagtakbuhan na sila.
Diyan pala sa may guard pa lang, takbuhan na kami.
Ay mahirap yun kasi mamaya hanapin ko kayo, hindi ko kayo alam kung nasaan na kayo. Oo, eh daming tao doon.
Iyak na nga ako nalili.
Oo.
Ako, sabi ko, pa, nakakaiyak pa.
Sabi ko, bakit hindi ko wala si Pao dito?
Oh, sige pa.
Kaya nga ako, maliyak rin ako kanina eh.
Si Paulo?
Pablo kasi.
Oh, Pablo pala, okay. Pati ako nakikipablo na rin ngayon eh. Mahirap pala itong kasama. Oh.
Eh.
Shout out kay Nanay.
Shout po kay nanay. Hindi namin kasama po si nanay.
Shout out, nanay.
Oh, shout out din, shout out tayo sa ating mga kababayan.
Shout out po sa mga 18 nanood.
Shout out po sa inyo.
Shout out po kay Grandpa.
Oh, yan.
Saka sa asawa po ni Grandpa. Laging nanonood din po sa ano mga SB19.
Wow, ay shout out po Sir Romel.
Ayan, ayan. Si Romel. Shout out po si Romel dyan po sa LA. Ayan.
Shout out po kay Doc Lexi po. Good evening po. Kamusta po kayo?
Shout out po sa nakakita po sa amin kanina. Sino nga po yun?
Apat sila eh.
Ay, yung matanda po. <laughs> Shout out po.
Ayan.
Po kay Tita JB, shout out din po kay Tita Joy, shout out po kay Tita Pibilab. Shout out din po sa mga lahat na nanonood po sa amin. Po kay Daddy Paul.
Shout out kay Daddy po.
Shout out po kay Daddy Paul. Thank you po.
Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po. At sana po lagi po nyo kaming subaybayan para po dito sa Cuatro Marias. Ayan.
Bye. Bye-bye mga 18 din. Tatay!
Yung sigaw niya.
Kung siguro tatay, ano, may video pa sa akin kanina yung paikot-ikot, naiyak na ako. Pero pulang-pula na ako doon, kakaya nakatingin sa maraming tao na hindi ako makasingit.
Oo, sobra, sobra kasi ang daming tao, kaya gano'n.
Pablo, Pablo, naingay yung katabi ko eh.
Oo.
Bye-bye.
Oh, ayan, tara na. Bye-bye na.
Bye-bye!
Bye!